Saan banda?
Pahinga lang po kami dito. Nandyan.
Uy! Lala! Uy! Bro, lumipad bro!
Ayun, ayun, ayun.
Uy!
Relax ta bro. Medyo ano na. Sobrang pagod po yung katawan natin.
Ano kaya yung mga nakasagupa natin bro?
Kasi yun bro, may pusa at saka may iyak ng sanggol. Siguro yun. Ah, tiyanak at saka siguro may pusa siguro dito. O pusa, pusa lang.
Kaya nga.
Yung ano bro ba, yung yung biglang umatake sa atin ba na na wala namang boses na malakas, yun yung yun yung ano ko, yun yung yun ang pinag-ano ko. Ano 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 kayang klase nilalang yun?
Yun ang hindi natin alam.
Kasi iba naman yung iba naman kasi yung yung tiyanak kasi umiiyak tapos uh, nagiging boses pusa din. Pero yung last na umatake na biglang humila na malakas pa naman, so wala siyang boses. Yun yung
Kaya nga.
hindi ko alam.
Napansin ko lang, pag magkalayo tayo sa isa't isa, may magpapakita, may magpaparamdam.
Mm. Mm.
Di ba?
Nag ano siya bro, nang nag ano ba?
Baka naghanap niya ng pagkakataon na,
Hmm, nag team, ano ba, hanap ng team, tempo.
oh, timpo, na may mabibiktima na naman sila sa atin. Yan siguro.
Kaya kailangan talaga natin mag-ingat. Kumbaga, sa bawat lakad natin, tinitingnan natin yung bawat isa. Kung baka nandun tayo nakaharap, doon tayo nakaharap, tapos yung isa sa atin ay may umatake, dapat titingnan din natin para madali natin ma ma rescue o ma ano mapigilan yung mga pwedeng mangyari, masamang mangyari.
Kaya nga. Oh. Hindi pag ano, ng
Pag
padala ko padala tag tubig.
wala tubig dito sa ano bundok.
Mahirap dito. Yan ang nakakahirap dito sa bundok.
Parating tayo dito sa tuktok ba? Wala na yung mga yung mga tiyanak o yung mga umatake sa atin.
Hmm.
Hindi ko na alam bro.
Nung doon tayo sa kuwan, sa baba, paakyat tayo dito. Doon sila marami dito doon. Yung umatake sa atin. Pero dito, nakarating na tayo sa tuktok.
Inabangan tayo doon, no?
Napakatahimik na ng lugar.
Bro.
Pahirap, pahiram nga ng ano, flashlight.
Dito sa ano bro, yung ano natin. Daanan to mga, parang daanan to sa mga engkanto bro.
Ito?
Dito sa Tagaytay to ito bro.
Saan na ito, bro? Hmm.
Daanan to ng mga engkanto.
Dito bro.
Hmm, kaya maingat tayo dito.
Tahimik talaga yung paligid dito.
Oo.
Yung flashlight ko. Grabe. Nakakapagod pa naman yung pag-akyat dito. Pero pag-akyat natin dito, napakatahimik.
Bro, napansin mo ito bro?
Saan?
Ito, parang libingan ba no?
Ay, ito, itong hukay na to. Ito.
Oo nga bro. Yun ang nasa isip ko kanina bro.
Malalim, no?
Malalim.
Oo.
Oh, ayan, oh. Malalim siya mga ka-explore. Ayan, oh.
Hindi naman siya pugon. No?
Iba yung ano bro, yung pugon na lutuan ng kupra. Iba yun. May ano yun, may butas sa ilalim.
Doon ba?
Oo. Ito, eh, walang butas eh. Parang ano ba, kinuha na ng bangkay.
Ito?
Oo.
Parang bang, parang parang may nilibing dito tapos kinukuha na nila.
Oh, katakot naman yun, bangkay.
Oo.
Ay, hinukay.
Bangkay ba?
Hinukay ng mga libing ba? Mas mabuti kung magpalakas muna tayo. Pahinga muna tayo bago. Ano? Hindi natin alam ba? Hala.
Hmm.
Yan bro.
Bro, may kakaibang napansin, bro.
Yeah.
May sumigaw.
Uy. Ano yun? Meron talaga.
Ha? Saan banda?
Pahinga lang po kami dito. Sino mang nandyan.
Bro, hindi kaya daan doon?
Oh, oh.
Hala.
Ina, oh, oh, oh.
Uy, uy, uy.
Yan, oh.
Ay bro.
Tumatakbo eh.
Ang bilis ah.
Oh, oh ayan oh, ayan oh, oh, oh.
Hindi na ito, ano bro? Hindi ito pwede bro.
Tayo magpiyansa bro.
Saan banda? Saan banda? Yeah.
Bro, maraming nagmamasid sa atin dito bro.
Kaya pala tahimik sila bro.
Maraming nagmamasid sa atin.
Mayroon palang ano dito sa atin.
Hmm. May nagmamasid sa atin.
Meron talaga bro.
Hmm. May nagmamasid sa atin bro. Oh. Marami yung kasama sa atin dito bro.
Bro, ang dami, marami sila bro.
Ha?
Iba't ibang elemento yung nandito bro. Hindi, hindi ko lang makita.
Ito yung mga ito.
Bro, ingat ka dyan bro ha. Kiting.
Huwag magpiyansa dyan bro.
Uy! Bro!
Ano yun?
Bro, narinig mo yun, bro?
Oh.
Kakaibang boses, bro. Ayan, oh. Kiting.
Bro.
Parang doon, pupunta ng kiting.
Parang sa baba, bro.
Doon, bro.
Meron pa dito. Parang may biyak dito mga kadol.
Ting!
Bro.
Darat sa baba bro.
Oh.
Doon sa ibaba, doon sa ibaba.
Baka pinatulog tayo nito.
Ano kaya nilalang yun, bro? Yung elemento yun? Kakaiba yung boses talaga, bro. Hindi kaya yun yung umatake sa atin na walang boses?
Baka, baka yun.
Palikuran, bro. Mukha.
Bro, may nakita ko ng butas doon.
Saan?
Doon.
Buta?
Hmm.
Buta?
Buta ba?
Saan banda?
Doon, doon sa dinadaanan ko.
Bago pa ba?
Parang hindi, ano na, matagal na yun.
Luma na?
Luma na.
Kanino kaya yun, no?
Iwan ko, kaya baka biktima na naman yun.
Ano kaya yung nandito sa area na to?
So yun po mga ka-idol. Uh, may kakaiba na po naming nadinig na ano, mga boses, pero mahina lang siya. At yung sinusundan po namin dito po, hinila po si Bro Dokyo na walang boses.
Dito yun. Diba dito, dito, dito yung nilalang na umatake na walang boses? Di kaya, di kaya yun yung, yung uh, boses kanina narinig natin doon sa ibabaw?
Ano, nasunod tayo, no?
Problema, paano na, makikita kaya natin yun dito?
Ano kaya, ano, kung puntahan natin ito ng araw, bro?
Pwede, pwede, pwede bro.
Pwede bro.
No?
Pwede.
Oh, mas maganda araw bro para na nakikita natin lahat.
Oo.
Balikan natin to bro, araw. Para ma-imbestigahan natin mabuti bro ba kung ano yung mga pwedeng nakatira dito. Uy, okay.
Sinusundan tayo eh.
Yun.
Kikik yan, bro.
Yung siko.
Oo.
Yun yung lumilipad.
Oo.
Parang dito siya nag ano. Parang dito dumapo yun.
Parang ano,
Nakabatok ba?
yung parang mukha ng aso.
Kiting, may kikik pala dito. Mag-ingat ka.
Nandito kami sa taas.
Bro, dumadami yung mga putyukan bro. Naalala mo, Mangkiting, dati nag-explore tayo ng aswang yung nakalaban natin. Ang daming putyukan.
Oo, naalala ko doon.
Hindi kaya may aswang dito bro?
Hmm, parang ano bro.
Ha?
Parang aswang at saka parang din may mayroong manananggal.
Parang may aswang ba?
Yun sinusundan ko, yung mataas na buhok.
Uy! Manananggal?
O kaya yun, nanahimik ko agad.
Saan banda?
Doon pababa.
Mataas yung buhok?
Hmm.
Uy.
May manananggal dito bro.
Uy. Sige, sige.
Kaya ingat bro ha.
Ingat, ingat bro. Alerto bro. Delikado yung manananggal bro.
Nasaan kayong katawan nito?
Smoke sa likuran ha. Baka umatake yung manananggal.
Ayan.
Manananggal ng lakas.
Bro. Ito
May napansin ka bro?
Oo.
Oh. Yun. Kung magdala ng kamera mo, Mangkiting, para masibat mo ng maayos, Mangkiting. Makabuelo ka ba?
Parang nagtatago lang bro.
Ha? Sige, sige, akong dala na. Tirahin mo. Sibatin mo.
Sige, sige. Ano ba ito bro? Na tiyanak yung una ngayon. May aswang at saka kikis to. Manananggal.
Pag na, ano ha, pag naramdaman mo na nandun, birahan mo agad. Oh, oh. Bro, parang nagtago dyan bro sa ibaba bro. Dandahan, dandahan.
Oh, dyan, dyan lang bro. Huwag kayo magpalapit-lapit.
Sige. Dito lang kami para di mabulabog.
Bro.
Ha?
Ang pangit ng mukha ng manananggal bro. Ayun.
Ha?
Nagtago oh.
Ang pangit ng mukha.
Oh, oh.
Uy. Lapitan mo konti, lapitan mo konti. Sige ha. Mm. Uy. Lala, uy. Bro, lumipad bro.
Ayun, ayun, ayun.
Huwag mo na habulin bro, lumipad. Tara, tara. Oh. Uy. Lumipad.
Huwag mo pakawalan bro.
Uy. Uy. Ha?
Diyan.
Uy, lumipad bro.
Hindi ko na yung mano bro. Putik kamay.
Saan?
Yung katawan kayo bro.
Ha?
Yung katawan bro. Atong kunin natin bro. Hanapin natin bro. Para na siya makabalik ba?
Uy, bro to.
Ito ano?
Bro, nandun bro. Tara. Uy, tara. Dito, dito.
Uy, tumila ko bro.
Oh.
Nahirapan kita eh.